Ito, Lodi, meron tayo ditong UV-85 Plus. Ayan. Wala siyang transmit, Lodi. Sira ang finals. O, check natin kung finals o ano ang sira. Ayan o. Pagka piniga ko, naka 144 din yun. Ayan o. Katabi na niya yan, Lodi. Ayan o. Ayan o. Sa multitester wala din, Lodi, oh. Sound check, sound check, testing. Ayan o, sugar 3 ay half scale lang siya. Sugar 5, oh, ano? Sugar 5. Testing, testing. So gagawin natin, Lodi, walang transmit. B85 o UV-85. Ayun, FYI lang mga kalodi, ano. Ang board nitong UV-85 na to at Baofeng Cignus na UV5R, mga ganyan, ay magkapareho lang po. Magkapareho lang po sila ng board. Ayan po yung board nila, oh. Ang sukat. Ayan, Lodi.
Ayan Lodi ang board nilang dalawa oh. UV-85 tsaka anong kanto? UV-85 Plus tsaka UV5RE. Parehas po ng board. Ayan mga Lodi ano. Kaya mga Lodi, huwag kayong masisilaw sa mga panlabas. Mga panlabas na kaanyuan ng mga radyo na to. Dahil basta UV-UV na ganyan, pare-parehas po ng board. Iisa po ang board nila. Ayan mga Lodi ano. Dinadaya lang kayo ng kanilang mga panlabas na kaanyuan. Ayan. Dinadaya lang kayo ng casing. Ayan, mga casing. Uy, ang ganda ng radyo na yun ah. Ginaganon siguro nyo. Ang ganda ng bagong labas na radyo ngayon. Malakas, sabi. 10 watts. Ayan. Gaya nung isa, yung UV, yung dual PTT, sinasabi nila 10 watts. Pero yung finals nun, tsaka yung finals ng UV5R, parehas lang din. Pwedeng ikabit. Ayan. Ayan, Lodi, ano, shinare ko lang na parehas ang board ng ito. UV5R, Baofeng, Cignus, tsaka UV-85, kung ano-ano pang mga 85 dyan. Yung 82 lang po ang hindi ata. Mahaba kasi yun eh. Ayan, Lodi, pare-parehas lang. Basta yung mga maliliit na radio na ganito. Tapos ito. Ayan, pare-parehas ng board niya mga yan. Okay, tuloy tayo mga Lodi. So, diretso tayo mga Lodi, ano. Susolusyonan natin itong dual band FM transceiver na to, UV-85. Wala siyang TX. Ayan. Kahit sa UHF, wala rin siyang TX. UHF, tsaka VHF, wala rin po. Nakalock. Ano ba i-lock to?
Unlock.
Ayan. Ayan o. Katabi na niya pero wala pa rin siyang transmit. Buhay. Ayun.
Lock.
Hindi pa siya nabubuksan mga Lodi. Sariwa pa siya oh. Tayo palang magbubukas sa kanya. I-virgin natin siya ngayon. Itong UV82 Plus na to. Eh, magkaka-plus na siya mamaya. Sa ngayon po, dahil wala siyang transmit, ang pangalan niya sa ngayon ay UV-85 minus. Ayun. Mamaya pagka nagka-transmit na siya, UV-85 plus na po. <laughs> Hambirang bansa. Baliktad. Ayun. Okay, tanggal na po yung kanyang kasangkapan mga Lodi. Ang kasangkapan ni UV-85 minus ay tanggal na po. Ito na po yung hubad na katotohanan, mga kalodi. Hubad na hubad na siya. Ay, sandali lang mga Lodi, ano, may i-ano lang ako. Subukan nating makiramdam Lodi, pakiramdaman lang natin ano, bago natin galawin yung kanyang finals. Ayan. Okay, mainit siya Lodi, mainit. Ayan, nawala siya.
Alam nyo ba kaya ako dinampi yun mga Lodi? Kasi nung araw Lodi, meron akong ginawang ganito eh. UB5R naman yung mga yon. Yung mga maliliit, mga Cignus, mga ganyan. Shhh. Meron akong ginawa nung araw eh. Papakita ko lang Lodi yung kana, IC. Na-experience ko nung araw, may transmit si UHF, walang transmit si VHF. Dalawang beses na ako nagpalit nito Lodi. Nung nagpalit ako ng ganito, umubra. Nag-transmit si VHF, nag-transmit si UHF. Ito yung pinalitan ko, which is 2904 ata yung number nito. Tinatawag ata nilang relay eh. Hindi ko sure mga Lodi kung anong tawag dito eh, dahil ayun nga, hindi naman ako bihasa at hindi naman ako dalubhasa sa ganito. Ang inyong lingkod na si Christian Palaming ay nagdudunong-dunungan lang. <laughs> Ayan Lodi, oh, yan oh. Hindi kasi may focus Lodi eh. Subukan nga natin i-off to.
Subukan natin testingin, Lodi. Nagpainit lang tayo. Huwag muna natin lalagay ito. Nako, parang kumana, Lodi ah. Ayan, di tayo nagpalit ng finals. Nagpainit lang tayo, Lodi. Ayan oh. Ayun oh. Ayan, Lodi, oh, matulin oh. Oh. Ayan yung sentro nyo. Oh. Ayan. Tapos ito na yung kanyang monitor kanina, Lodi. Kanina halos hindi pa niya mapuno yung katabing base niya eh. Katabing radyo. Ayan oh. Pambira, Lodi. Bawas trabaho. Naka na natin sa init-init lang. Ayun, shout out nga pala sa mga kaibigan natin dyan na nagpapalit ng finals. Magandang buhay po. Ayun, palit finals na po kayo mga kalodi. Ito, hindi natin pinalitan ng finals, init-init lang. Ayan. Wow. Tanggalin natin yung baterya uli, Lodi. I-assemble natin yung radio. Paano yan? Gawa naman na. Hindi tayo pinahirapan ng radyo, Lodi. Pinainitan lang natin. Hindi pa nakakabit yung antena ng Lodi, ano, you know. Hindi pa nakahinang yung, hindi pa nakasadder yung kanyang antena kanina, pero nag-transmit na. Pero kabit lang natin yung kanyang cooling pin, Lodi, ano. O, ewan ko kung anong tawag dyan. Yung pampalamig. Gaya ng apelyido ko lang. Kabit natin.
Ayun mga kalodi, hindi tayo nagpalit ng finals ano. Reheat lang po. Init-init lang. Akala ko kasi papalitan na ng finals kanina eh. Hi sir. <clears throat> Nya nga ay.
Ay, doktor. Di pasyente nga eh.
Baka nubigat to siguro sir.
Ampay, okay.
At mo kita piyesa nan.
Andam.
Oh, no problema. Di lang mga kabitan.
Ikaw mo na to ni. Boss, pati.
Kaya.
Adi ni frequency to ni kabil ni Pare Cardo nga konti barangay. Ato irisum dita. Tapos ipakita mo kay Iwa. Adi lang frequency ti barangay.
Sige nga.
Irisum aja ya. Yan ang ikabil ko eh. Lunes nga eh.
So, din natin dyan ano, na nangangamba na sira na yung finals ng kanilang two-way radio. Mga ganito. Baofeng, Cignus. Subukan nyo po muna itong mga ginagawa ko mga kalodi. Subukan nyo munang painitan. Ayan. Ayun, pangalawang beses ko naman nang magbahagi sa inyo ng ganito. May katotohanan naman po na painit lang yung kalaban ng radyo na to. Painitan lang po natin yung kanilang kasukasuhan. Ayan.
Okay na, Lodi. Okay na yung ating radyo, ano?
Tito Boss, magandang gabi dyan. Basta control, Tito Baboy.
Ay, Lodi, oh. Okay na. Sa UHF naman,
Unlock.
Watch nga po kay Tito
okay na rin ba yung kwan niya, UHF niya.
Tito Bonus, nandiyan ka pa po.
Okay na siya, Lodi. Yung UV-85 minus kanina, naging bumalik na yung kanyang pangalan na UV-85 plus na po.
Salamat dyan, Tito Bro.
So, ayun, shout out tayo. Shout out tayo, Lodi. Pax Hunter, shout out sa'yo, Manong. Bulol PH, ayun, mga masugid nating taga panood. Glenn C, shout out, sir. Eric Wilson Augusto, shout out. Chini Chin Chin, shout out. Rusty Rusty, shout out, sir. William Del Rosario, shout out. Magandang buhay dyan. Ayun, Jomar Apurador, shout out din sa'yo, sir. Salamat po sa comment mo. Ayun. At sa mga gusto magpa-shout out mga Lodi, comment lang dito sa baba ng video na to para mabasa ko. At sa lahat mga Lodi, ano, hindi ko na isa-isahin yung mga kaibigan natin nakasubscribe. Magandang buhay po sa inyo lahat dyan. At maraming maraming salamat po sa pagsuporta sa ating channel. Patuloy lang po kayo mga kaibigan, yung mga bago po sa channel, mag-subscribe po kayo. Para sa may mga matututunan po, kaunting mga matututunan, mga ganyan. Mga kung ano-ano lang. Okay, maraming salamat. Magandang buhay po sa inyo lahat dyan mga kalodi. 73.